Si Kuya Alipin o mas kilala ngayon bilang Boss Bombay ay isang halimbawa ng taong dumaan sa hirap ng buhay, ngunit hindi sumuko. Dati siyang simpleng driver lang, tahimik, masipag, at puno ng pangarap. Araw-araw ay gigising ng maaga, papasok sa trabaho kahit ulan o init ng araw, dahil alam niyang may pamilya siyang umaasa sa kanya. Sa kabila ng pagod at mga pagsubok, hindi siya nagreklamo, bagkus ay nagtiwala sa Diyos at sa sariling kakayahan. Nagsimula siya sa maliit na negosyo, may kaunting puhunan at malaking pananampalataya, at dahil sa sipag, tiyaga at tapat na serbisyo, unti-unting lumago ito hanggang siya ay naging matagumpay na negosyante. Ngunit ang higit na kahanga-hanga kay Kuya Alipin ay hindi ang dami ng kanyang pera o ari-arian, kundi ang kanyang puso, pusong marunong lumingon sa pinanggalingan. Alam niya kung ano ang pakiramdam ng walang makain, ng walang pantustos, at ng umaasang may darating na biyaya. Kaya ngayong siya ay pinagpala, ang una niyang ginagawa ay tumulong sa kapwa. Iyan ang tunay na yaman, hindi ginto o salapi, kundi kabutihang ibinabahagi sa iba. Si Kuya Alipin ay kilala sa pagtulong sa mga kababayang hirap sa buhay. May mga estudyanteng tinutulungan niyang makapag-aral, mga pamilyang tinutulungan niyang makabangon, at mga taong binibigyan niya ng inspirasyon at pag-asa. Hindi niya tinitingnan kung may kapalit, basta't kaya niyang abutin, tutulong siya. Katulad ng sabi niya, ang biyayang hindi mo ibinabahagi ay biyayang hindi mo tunay na napapahalagahan. Sa panahon ngayon na maraming nadadala sa matatamis na salita ng mga nasa posisyon, si Kuya Alipin ay naiiba, hindi salita, kundi gawa ang kanyang puhunan. Hindi niya kailangan ng titulo o entablado, sapagkat sapat na ang pusong may takot sa Diyos at malasakit sa kapwa. Sana mas dumami pa ang mga taong tulad niya, handang tumulong kahit walang kapalit at marunong magbahagi ng kabutihan. Habang ang ilan ay abala sa pangako, si Kuya Alipin ay abala sa pagkilos. Habang ang iba'y nagpapayaman sa bulsa, siya nama'y nagpapayaman ng kaluluwa sa paggawa ng tama. Para sa mga nakikinig ngayon, kung ikaw ay nasa puntong tila walang direksyon, alalahanin mo ang kanyang kwento. Isang taong nagmula sa wala, ngunit dahil sa tiwala, sipag, at pananalig, naging instrumento ng Diyos upang magbigay pag-asa sa iba.
Maraming salamat, Kuya Alipin, dahil sa'yo maraming Pilipino ang muling naniwala na may pag-asa pa. Na kahit mahirap ang buhay, kayang magtagumpay ng may kababaang loob. Naway patuloy kang pagpalain ng Diyos upang mas marami ka pang matulungan, ma-inspire at maturuan ng kabutihan. Ikaw ang patunay na hindi hadlang ang pagiging mahirap para makamit ang tagumpay, dahil ang tunay na kayamanan ay nasa pusong marunong magmahal, magbahagi at magpasalamat. Salamat, Kuya Alipin, isang tunay na biyaya sa kapwa Pilipino at inspirasyon sa bawat isa.
Isang mapagpalang umaga ang sumalubong sa mga scholars ni Kuya Alipin kasama ang mga guro mula sa H V A, Sibuyan Island, habang sila'y nagkaisa sa isang makabuluhang misyon ng paglilingkod. Tinungo nila ang iba't ibang lugar at barangay sa Sibuyan Island upang ipamahagi ang kaloob na bigas ni Boss Michael sa mga residente.
Boss Bombay! Maraming salamat sa bigas mo! Nandito na kami sa Sibuyan Island!
Ang gawaing ito ay isinakatuparan ng may kagalakan at taus-pusong malasakit na wari ilaw ng pag-asa sa mga pusong nangangailangan. Tunay ngang kapag ang pagtutulungan, pagkakaisa at kabutihang loob ay nagtagpo, labis ang kagalakan ng ating Panginoon.
Kuya Alipin, maraming salamat po. Galing sa ano, Ilawod.
Ay, malaking tulong na po ito sa amin. Libre na po ito sa limang araw.
Maraming salamat po, Boss Michael.
Noong April twenty ay may nakita kaming post mula sa Child Impact Philippines tungkol sa nakakalungkot na pangyayari sa Barangay Inchican, Silang, Cavite. Kaya sa araw na ito ay pinuntahan namin ang kanilang barangay upang maghatid ng kaunting tulong na relief goods at bigas na nanggaling kay Boss Michael. Nakakalungkot man isipin, ngunit may mga pangyayari talagang hindi natin inaasahan. Hindi man natin maibabalik ang lahat, ngunit tayong mga Pilipino ay handang magkaisa upang magtulungan. Sa simpleng tulong na ibinabahagi natin ay naipapabatid natin sa ating mga kapatiran na hindi sila nag-iisa sa panahon na sila ay may kinakaharap na problema, sapagkat narito tayo handang makiramay sa kanila.
O Kuya Alipin, saan po ang lakad nyo?
Magmamarket. <laughs> Magmamarket muna ako ng para sa mga estudyante. Wala wala akong ginawa maghapon eh. Para gusto kong makakilos ang katawan.
Sige po.
Kasi walang trabaho today eh. Mamarket ako sa Biñan. Ako, ako magdadrive.
Panginoon. Ang lahat ay aming idinadalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Kuya Alipin, so nasabi nyo nga po kanina na mamamalengke po kayo. So, uh, good for ilang weeks or days po ba ang pinapalengke ninyo para sa mga scholars?
Eh, ano, minsan dalawang beses isang linggo. Pagka isang beses lang, ang lalakas pa man din kumain. Halos kulang eh, yung isang market. Kaya usually dalawang beses isang linggo. Kasi kaya mas gusto ko yung dalawang beses sa linggo para laging sariwa ba. Kasi pag isang beses lang, nalulusaw yung, lalo na yung mga broccoli, nalulusaw. Kaya mas gusto ko dalawang beses sa linggo. Pero saka lang naman ako nagdadrive pagka yung hindi ako puyat. Pag puyat ako, di yung ano na lang, driver.
So Kuya Alipin, magkano po ang nagagastos ninyo kapag namamalengke po kayo sa isang linggo?
Ano, umaabot ng forty to fifty thousand. Maabot ng fifty pag medyo mahal ang bilihin. Lalo na yung bagong bagyo. Pero pagka mura-mura lang, mga forty thousand per week. Lahat-lahat na yon. Bigas, gulay, prutas.
At nakarating na nga si Kuya Alipin kasama ang mga scholars para mamalengke. Samot-saring mga prutas at gulay ang kanilang mga pinapamili na kanilang kakainin sa isang buong linggo. Kinakailangang hindi kulang at hindi rin sobra kasi kung ito ay sumobra ay mabubulok lamang ang mga ito. At sa aming paglalakad nga ay may mga nakasalubong kaming mga followers ni Kuya Alipin.
Hindi, hindi naman ako kumain.
At dito natatapos ang aming pamamalengke at ngayon ay pauwi na kami pabalik sa aming bahay.
Ang lamig.
Oh, Kuya Alipin, nag-iba naman mukha ko.
Magandang hapon mga kaalipin. Andito ako ngayon sa Seaport of Batangas. Pupunta ako doon sa Sibuyan Island para umattend ng graduation sa isang school na kung saan ang lahat ng estudyante ay ating naging scholar. Abangan niyo po bukas ang aking video tungkol sa mga magiging kaganapan doon. Ito ang inyong Kuya Alipin, nagbabalita, naglilingkod.